Atika ni mo anak eh. Say good morning, Gracia. Ayan, busog po si Papi sa tinapay guys na ibinigay ko kanina. So good morning. Good morning everyone. Happy weekend. Kagwapo sa akong papi. Oy, gupuhaan ni oy. So for today's episode guys, as usual, magsasayaw at mag-ehersisyo po kami ni Papi ngayong umaga. Happy weekend! So ayan, samahan niyo po kami magsasayaw ngayon guys. Busog-busog po si Papi. Gay, ubarog sa ako guys kay agay, bugatan ni Papi guys oy. O pag ko kasayaw guys, ayan si Papi guys. Nag Nag-excited na kay si Papi nga magsayaw nami guys oh. Say good morning usa sa imong viewers anak, and say thank you anak. Ayan, samahan niyo po kami magsasayaw ngayon ni Papi guys. Say good morning to your viewers iho. Say good morning. Mama. Mag-exercise na mi mama. Ingon ni Papi. Kagwapo. Ayan, mag-exercise na ta ha. Agay, ay, agay, agay, agay. Kabugat sa kong iho, oy. <laughs> Chan, cha, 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 chan, cha, chan, chan, cha, cha, chan, cha, chan, chan, cha, chan, chan, cha, chan, chan, cha, cha, chan, cha, chan. Ah. O, tiwason sa rin ako ko pa ha. Chan, chara, chara, chan, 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 chara, chara, chan, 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 chan. Ang paping pangga, sasayaw-sayaw, sasayaw-sayaw. Ang batang mama, sasayaw-sayaw. Sa paliton ko pa. Sa, sasayaw. Sa paliton ko pa.
Namay ketchup.
Oh. Ako sa rin tiwason ha. Sasayaw-sayaw. Nay mo palit anak na si Ate Kendra. Ang Ate Kendra. Ay sa butang sa anak ha. Mm, butang sa anak ay nako eh. Nagpalit si Ate Kendra nimo. Magsayaw tagtiwas oy. Agoy. Kagwapo sa anak. Kagwapo gwapo. Sing garing ginding ginding. Ding ginding ginding. Tanggarang gandang gandang. Tanggarang gandang gandang. Tanggarang gandang gandang. Ding ginding. Pang parang bang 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 bang. Pang parang gandang dang dang. Pang utoro Turutang ang aturutang pang pang parang bang bang pang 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 parang bang bang pang pang. Asus, kagwapo ay. Asus, kagwapo ay. Asus, kagwapo. Para para bang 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 bang. Kagwapo gwapo sa bata. Kagwapo gwapo sa paping gwapo. Bang bang bang. Singyarang yadang. Kagwapo gwapo. Oh, ang gwapo. Kagwapo gwapo. Ang gwapo. Ang asus. Naghagok man eh. Gracias. Grabe ka hagok. Hagok nga bata. Ding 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 ding. Dun dun ding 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 ding. Dun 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 ding ding. Ala! Ala! Uy! Agay! Ayan po guys, hinihingal na ako guys. Ayan, tapos na po kami nag-ehersisyo guys ngayong August sixteen, two thousand twenty-five. Ngayong uh, Saturday. Happy weekend everyone. So thank you for watching. Ito lang po muna ang aming update ni Papi ngayon guys. Ah!